Hi guys! Andito ako sa bahay nila amo ko. Kasi wala na sila, andun na sila sa London, kaya ako na ang ano, tagabantay sa bahay nila. Pag day off ko, dito ako sa kanila. Ayan, dami ng mga abubot kasi ipaparenovate nila, tapos ipaparenta daw nila, pero iwan ko kailan. Kaya andito naman ako sa aking dating bahay. Ganyan talagang mababait. Tingnan mo, pumunta sila ng London, tapos binigay yung susi sa akin. Tapos hindi nila kinat off yung internet para daw magamit ko. Di ba? Bait-bait na mga amo ko. Ayan, naglinis ako. Grabe, daming abubot. Grabe, ang daming abubot. Kaya ito, yan. Wala nang katao-tao. Nakakamiss. Yan, mga gamit nila. Wala na, wala na. Ayan, may kuryente pa. Tapos, yan ang bed ko. Wala na. Empty na siya. Kaya ito, grabe. Naglinis ako, nagligpit ako kasi nung Huwebes, ano na sila, nabiyahe na sila. Tapos sabi nila, puntahan ko daw at maglinis. Kaya may sahod din ako dito. Monthly. Ito siya. Diba? Nakakamiss.